Hello guys! I'm back to my vlog guys. Hi! Kaya guys, lalabas tayo.
Vlog natin isa.
Ayan yung cameraman ko guys. Ayun na yung cameraman ko.
<laughs>
Nahuli. Guys, ngayon, camera muna ako. Camera muna ako. Guys, ito, naka-aircon na.
Nakabukas.
Ay.
Uy, di ka pa naligo.
Tara, labas na tayo, labas tayo. Tara.
Okay.
Guys.
Ew.
Ano?
Sayang.
Ito nga pala yung polvo. <laughs> Okay guys, hintayin niyo ako. Guys, bukas uuwi na kami.
Oo nga, kasama ako.
I-up, i-up, huwag ka na maingay. I-update ko na lang kayo. Magadon na kami. Ha, tara.
Tara guys. Tara.
Guys, halika.
Tayo sa labas.
May papakilala ko yung jowa ni Kuya Iron.
Ano siya? Magtakin.
Halika.
Wait lang. Chinelas ko.
Ay, nag-vlog ako.
Wait lang guys. Kunin natin yung chinelas ko.
Halika dito, cameraman.
Lang.
Guys, sa bag ko. Vlog. Vlog. Ayan, halika. May si Ate Jillian. Hi ka.
Hindi naman kami kita dyan eh. Madilim yun.
Oo nga. Ano? Yun yung dalawang may asawa na. Ayaw. Tara. Ang baho.
Huwag mo nga.
Baho.
Ken, Ken.
Guys. Gusto yung yellow, guys. Hard. Ganito siya, guys. Oh.